Yun, hindi pa kami nakauwi mga amigo. Hinintay pa namin yung Elise na pinayos ni Kapitan. Testing pa namin ngayon kung maganda ba yung takbo ngayon. Bagong ano na yan, bagong uh, ano, pagkain ng Elise, no. Yung tawag sa Bisaya ay ano, pitok, bagong pitok. Ayun na sila, parating na sila. Last dos na. Ah, uh, next video tayo mga amigo, next video ngayong araw. <laughs> Alright. Testingan natin mamaya mga, mga amigo kung gaano kabilis tong mother boat kung pag nakabit na yung ano, bagong pitok na Elise. Ano naman. Bago kasi yung Elise na yan mga amigo, yung luma nandun. Hindi namin pwede ikabit yung kasi iba na tong ano nito, ihi. Ah, hindi sila magkapareha ng butas, no. Kaya itong Elise talaga ang ano, ah, ikakabit ngayon yung bago. Dalawang beses na kami nag ano, testing. Ah, wala, walang dala. Kaya pinaanohan nila. Nandito na sila.
Sige sige sige.
Kiriloy, Kiriloy. Oh, tinapay, tinapay, tinapay. Pala, pala, pala. Oh, pala, pala.
Tao ito mga gutom.
Hala. Hala.
Dito ka pare.
Asa tong kuan? Lubid daw, lubid.
Uy, lubid na, lubid.
Asa naman itong lubid kanina?
Loy, kinarga namin lahat kuya.
Eh, malaki yata.
Lubid daw, yung lubid.
Yung maliit kanina, yung maliit. Kulay blue.
Yami ko sa banyera, wala.
Ay, yung maliit na kulay blue kanina.
Wala din, wala. Ito, dugsungan na lang oh.
Ah, kaya na. Asa, asa, bro. Hindi, talo to.
Wala kami ko mahaba.
Ato kay taas taas to.
May sili dyan.
Pero sungan man gyapon. Sabot na daw,
Bumili na ako.
Um.
Ikaw, ikaw, tali sa ikaw.
Oh. Ay, nakatali man siguro sa kuwan.
Ay, ay, ay. Adubo.
Kakabit ko na namin itong Elise.
Nga, dara sa kapay talo.
Pangdugsong ana. Ara. Uy, tinapay, tinapay. Kini.
Um, apa bolso?
Ay, salamat.
Mo pala magdito sa anak um.
Ay, katawa na. Dugsong daw, dugsong.
Sosor, sa kahoy nga man yung kape diri.
May tuyo pa no.
Biasa, gawas bagay. Kay mo tama sa ihi niya ang kwan. Dalas ka lar. Anang alas daplin lar ang pisi balar ba? Nga nakamiter lar. Pwede mo igo niya sa ihi ni surklot nato.
Kalay kalay.
Hmm.
Ay, bahira na sila niya.
Di ra masugod. Ay, di eh.
Ako hindi pa kung
Um.
Ayoko na nga.
Siguro kay uwi na ako ni balik.
Hindi. Ba't kailangan ng tinapay doon? Pupunta ko sana sila. Baka hindi pa makaari. Baka hindi pa sila lupos.
Nga.
Sige, ba si Wag. Kaon daw.
Luto mo na pare, papatay-patay.
Salubong sila sa ano.
Di madamo sa madamo sa D C.
Salubong sila sa...
Yo, patay, ipit timbuatan na.
Ito ko chilo.
Lubid.
Ready. Pacquiao na ipit Pacquiao. Ah, layo na abdo ka.
Pikas niya, pikas.
Kaya, kaya sabi daw ka magtuwa sa ulod.
Migo, migo, duwa ta ka migo.
Tanggal. Wala mo mabigat.
O sa'yo ni Pogi.
Wala, lakas lagi ng pagkauna.
Ano yan? Sagad niya, sagad.
Sagad na pakauna na. Ganda rin ang bayad.
Sigad rin bayad.
Sagad na eh.
<laughs>
Sagad pumbayad.
Sagad pambayad. Goy sa pala, dok dok dok.
Thinking ko ah. Burloy, puloy na rin burloy.
Yan amigo, ah, kakabit muna namin yung uh, pala. Kailangan natin ng ito para kabit natin yung pala. Kakabit muna namin mga amigo at mamaya update tayo kung uh, may takbo na ba itong mother na ano, mabilis. Alright.
Two hours later.
Kaya meron ba yun?
Na, kabit na namin yung L C.
Wala kayo may sutol.
Hawakan mo muna ito, Ton.
Talian na lang. Yung dulo.
Ilagyan natin ko na yung ano, yung ihi.
Ay, dito ko katong kuan ibigay sa akin.
Kaya basin. Ibabalik ng tornilyo, wag maatras ng kuwan. Dito kahog na.
Alright.
Alright. <laughs> Yo, tawag ka, Joe. Oh.
Testingan na to ngayon mga amigo. Kung tatakbo ba ito. Ito pa yung ihi oh, hindi pa nababa.
Doon na lang tayo sa tapat.
Ha?
Doon na lang daw pagkarga ng tubig.
Itong dating ihi. Tapos ito yung dating ilisi. Ito migo ay ano. Mas malaki pala ito. Ng isang inches. Ito ay forty-three daw. Tapos yung isa forty-two. Hindi na matsambahan yung ano. Tamang pitok ng ilisi no.
No, papaskarga dong.
Ha?
Dito, yung ano yung lubid. Eh,
Saan ilagay?
yun lang, yung ano lang.
Abigat to kaysa. Hmm.
Sige na. Ito. Ito.
Testingan pa namin ito migo kung anong takbo nitong mother boat sa bagong pitok na L C.
Ito. Dalawa ito.
Ah, kumbaga sea trial, sea trial tayo ngayon, sea trial. Right. Maya pagkatapos anda na tong mother at tatakbo na to papunta sa talian. Galit na si Bululoy. Ikaw ba't ikaw ay laging galit, Loy?
Buntis si Charing eh.
Buntis charing?
Hmm. Pag buntis si Charing, lagi na yung galit.
Oh! Oh!
Ah.
Arya!
Oh, tanawa.
Yan naman aryahan.
Arya daw, Arya. Okay. Okay. Manchit ya Bululoy ba, manchit?
Ba't ako bag naghila?
<laughs> Galit. Galit Bululoy.
Bakit ako naghila?
Taga Manila ang punta, may, pu may punto po.
<laughs>
Puta, oh. Ayos ka, oh.
Ayos ka oh.
Taga Manila, taga Manila, oh.
Ah, bira, bira, bira.
Tiga Manila.
Manila eh.
Tiga Manila eh.
Ah, taga Manila. May tayo sa ulo.
Okay.
Taga Manila eh.
Gabi, testing na be kung anong takbo.
Go.
Uy, panggunit mo, panggunit. Ikaw.
Oy, oy. Oy, good, good.
Daw, ay nang speed.
Ay, balat.
Wait, may palag ng singko.
Singko.
Sagad.
Amigo. Takbo na. Tingnan natin sa ating G P S. Uy, tres naman.
Pare. City.
Press pa.
Hmm, pagbalik ta rin, city.
Press.
Yan.
Ah, naalam na.
Ya.
Ha?
Pwede na ito. Arang-arang ng dagan.
Ang arang kay pabor may sulog.
Ay, paporsulong.
Huwag ka na silog ni.
Sulog ay.
Oh, abang ka no? Butso.
Oo man.
Ay, medya pa siya sulog eh.
Medya pa yan.
Sige, speed
Sulog na kay kay bathroom to kay kanina.
Oh, speed na size oh.
Ha?
Speed and size.
Size.
Bathroom to kay kanina.
Panang sulog ay.
Ayun na.
Taibin.
Wala. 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 Wala pa sa angat.
Hirit mo, hirit mo.
Angat pa.
<laughs> Walang usok.
Speed na size, wala pang usok oh. Samot ang muusok. Isa.
<laughs> Ano kaya? Pwede na yan?
Hindi na yan.
Pwede na no? Pwede na yan.
Usok pala ka po kay mga balangoy ani gusto na mga bukata.
Ayos ang ano amigo. Hindi naman ganun presado yung makina.
Gusto na bukata mga balangoy ani.
Oy, basta mga hiwi na itong palangoy nga. Kusong blaga, no?
Ha?
Awa.
Hindi na ito pagkakan kay mahim.
Medya pa, saan yung andaran ni? Medya pa ni?
Wala pa eh.
Wala pa?
Wala pa yung medya ni.
Ah, pwede na ni. Pwede na ito mga amigo. S P nag ano, size. Yan. Yan. Yan na ni Kapitan. Nirit na.
Wala pa nga usok ko.
Ha?
Wala pa oh.
Ah, wala pa oh. Tres kwartas man yata yan.
Wala pa. Ay, ala lang oh. Dino eh.
Full speed. Size eight. Size. Nag-maintain sa size ang speed niya.
Ano speed ko?
Size.
Ayos lang.
Size five. Size six point seven. Kaso lang pabor tayo sulog ay.
Pabor tayo sulugon.
Oh, may speed ng sulog dos.
Minor pa man daw.
four na ni.
Minor pa daw, sabi niya, minor pa.
Ah, minor pa ni.
Oh, minor pa daw.
Minor pa ni.
Minor pa lang. Wala pa daw medya, wala pa.
Wala pa.
Minor pa lang daw yan.
Pwede na yan.
Pwede na.
Pwede na yan.
Dahil nagara ko kanina, wala kay gana badrong mo kayo makina to.
Oh.
Kanina, backroom kanina eh.
Kanina no.
Backroom kanina.
Agong kayo.
Ito ay
Na, burger pla, burger pla, ba ba?
Wala kayo makina mo.
oh, size size
Burger plano, may dagan, kanina.
Pura ko dala ba?
ano, size mahigit na.
Pila na? Size. Oh, size na kasi, oh, pa daw.
Size.
Minor pa daw eh, pila na.
Wala pa lagi medya ni.
Wala pa daw.
Kasi kami amigo, kargado na kami, meron na kaming bato, yelo, rodo. Kaya itong speed na yun, city.
Oh, meron pa daw. Wala pa daw medya.
Nagsisity siya, tapos size.
Dagan Kaya angat-angatan ba?
Size city ang ano.
Size na kayo.
Yan, nangatanaw.
Hoy, size na speed.
Yan na.
Tungtong tawa pa pura eh.
Oh, inirit na.
Pila na?
Size pa rin. <laughs> Ayan, hinirit na yung kapitan.
Pwede na, pwede na, pwede. Pwede na balik.
Pwede na pare.
Pwede na, pwede na. Huwag kang tatawag bro.
<laughs>
Kayo, gana na ginis yo. Pwede na.
Malalaman natin mamaya amigo kung pwede na ba kay kapitan. Kung ano.
Ah, pwede na eh.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na.
Bugas ka na, humana.
Pwede naman daw, sabi niya.
Ha?
Pwede na daw, sabi niya.
Pwede na. Ah, okay na daw. Okay na yung ilisi namin. Ah, goods na, goods. Pwede na ito panlaban sa navigation ng mahabang ano, ng ilang araw.
Pwede na.
Ito ka na, kaya sagad naman ang ito ka daw.
<laughs>
Ah, sagad na na.
You know, yung ano, tambutso namin no, hindi pa ganong ano, nausok.
Ay naman, di ba parang kanina nga ako nga ba?
Ayos na to, kar takbo naman siya. Oh. Bilis naman.
Minor ka rin daw na.
Oh, dali na kay puruhan oh.
Minor ka rin daw na, minor.
Oh.
Minor, minor?
Dawa, angatan-angatan niya ba no? Barabawan ba no?
Ano di ko bila eh?
Minor mga nga, nabawag na ngayon ko ano to, kanang yung verdor.
Angatan gid niya. Minor lang gid sa niya. Sa minor pa daw ni. Gana, Igo pa man nanguluwa.
Angatan niya kamay ba no?
Ah, tambo tambo tubig oh, igo ra man gaya na.
Oh, may aso.
Kailangan mo boylo kay mat diretso diretso ang tubig ay.
Siguro man yung kwan.
Oh.
O man ni angat kayo.
Kana ito na sa ikog dito.
Oh. Testing na tagadali ba? Handog ko siya.
Kargado mo na, no? Ganda mag-seatrial ka ng ano, kanang may karga ba no? Size pa rin yung speed oh.
Nice pa rin.
Size migo kasi nakaano kami sa silig alulos. Pag ang silig ay nag-speed ng dalawang ah dalawa, kwatro lang to. <laughs> Ayan.
Palag pa rin ano?
Ito ay normal na takbo lang to. Ha?
May palag pa rin konti.
Oh. Alright, good na yung ano namin. Ilisi, pwede na. Kanina kasi ano, walang dala kaya tinanggal uli at tinitukan.
Sige, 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 pwede na, pwede na. Oh, ang kabayo gani oh. Huwag kay dagan oh. Pwede na. One fifty, awang fifty mag-isa na.
Pwede na. Yan, okay na ito amigo, sabi ni Kapitan. Uh, normal speed, uh, six nautical miles per hour. Ang aming ano, takbo. Pinalitan yung uh, lumang ilisi kasi ano yun, meron ng ano siya, lamat. Uh, baka daw mabali sa laot, mahirap na. Mahirap na mag ano sa laot no, mag trouble. Ito ay na pala to, medya ng makina yata, medya ang takbo ng makina. Hindi pa to full speed no. Nasa six nautical miles yung ano, uh, aming takbo ngayon.
Yun nga, sinabi ko kanina mga amigo ay ano, uh, halos ready na tayo sa ating uh, next adventure na naman, no? Bali pang siyam na laot to mga amigo. Pang siyam na laot natin ngayon at uh, hopefully sa laot na to ay maka uh, tagpo kami ng sibad, no, at uh, kamtinawa namin ang biyaya ng karagatan nang makabawi sa nakaraang mga lugi namin mga amigo. <laughs> Grabe, sa atin, ang, ako lang yata pinakamalaking lugi. Lugi pa natin ngayon ay uh, seven thousand mahigit. Yun yung ano natin. Uh, kailangan pagtiyagaan, pagsikapan para makabayad tayo sa ating bali, no. <laughs> Right, ngayon siguro hindi na muna ako magbali ngayon. Ah, mangutang lang ako sa mangutang na lang muna ako doon sa tindahan ng pambaon. <laughs> At uh, pang fishing supply naman, uh, meron na tayong budget. Kaya hindi na tayo bali, yun lang muna ang ano, seven thousand. Ah, uh, sapat na yun mga sapat na yun mga amigo para mag uh, magsikap sa laot. <laughs> Right. Yan na, ugod sa yung ano namin, L S C. Hindi na to tatanggalin at ito na daw yun ang ano, tamang takbo niya. Tamang kain ng L S C, no. Alright. Yan, tatali lang kami sa ano, sa aming private na panglima nandito sa talian. Kaya yan. Tali kami sa buya, tatali. Time check mga amigo, alas ano na pa lang yun? Alas kwatro na pala. Oh. Grabe. Buong halos buong araw kami nag ano, nangarga ng ano. Ah, uh, yelo, krudo, bato. At pag-ayos ng L S C. Bukas ano naman amigo, tubig na naman. Tsaka grocery yun na lang. Ah, baka sa sunod araw ay abante na kami sa fishing ground. Kailangan natin mamili bukas ng ano, ng mga baon at saka fishing supply.
Loy, yung mo sa ring, Loy, kay delikado ba yan makalagot, Loy? Delikado ba yan, Loy?
Ah! Talaga naman eh.
Wala, hindi ko makapagta. Ako na malayo man. Ito na isa.
Ayun oh.
Oh.
La, ayusin mo pagpasok, Loy.
Hilay mo! Hilay mo! Pasok na yan! Pinuto na yan! Hilay ko na, hilahin nyo na lang yan! Dulo yan eh! May dulo nga yan, hilahin mo na! Lulusot ito!
Ka magalit, Loy.
Ay, binukino na pala eh.
High blood ka na naman, high blood na naman si Loy ba?
<laughs> Niloloko ka na naman, Loyo. Yan, nakatali na kami mga amigo at uh, kami ay bababa na. Yun lang muna for today's video mga amigo. Yun lang muna ang ating uh, vlog for today's video. Sa inyong lahat, uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Gandang hapon. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan.